Honest? Yan. Yan.
<laughs> Hi, Gabby.
Kumusta na, Alan?
Hi, I'm good. How are you?
Okay, ikaw?
Ano, alam namin mahilig ka talagang kumanta actually, di ba? Tapos ano lang, bigyan mo kami ng sample. Ano yung mga paborito mo bang awitin? Ano yung music na talagang mahilig mong kantahin? At ano yung magiging ano mo, line up ng songs mo dito sa concert?
Parang ngayon ko lang kakantahin eh. Yeah. <laughs> Pero mahirap talaga mag-aral ng mga kanta, especially kung hindi ka singer, singer talaga. Maiksi lang yung mga kakantahin ko talaga. Gusto niyo ng sample?
Pwede ba?
Pero maiksi lang ha, para hindi masyadong matagal.
Okay lang din kahit mahaba.
Kasi darating yata si Sharon, baka maubos yung oras. Okay. <clears throat> Acapella lang, wala nang minus one.
Gabs, may nakahandang minus one.
Hindi, huwag na, huwag na. <clears throat> Siyempre dapat mag-concentrate ka. Parang ang singing, parang dart yan, eh, di ba? Dapat eksakto. Andyan yung words, andyan yung lyrics, andyan yung diction niya, andyan dyan yung timing, andyan dyan yung feeling. Feeling, pwede tayo dyan. Kasi andyan dyan yung mood, expression. Naku, ang dami, di ba? So lahat yan isasama-sama natin in one performance. Okay. Ready? <clears throat> Quiet lang po, ha? Walang tawanan. This is not a comedy. <clears throat> Ano ba yun? Nakalimutan ko na yung lyrics. <laughs> Diba? Ganun, may ganun pa. May ganun pa. Kaya may ano dito eh. Di ba may monitor? <clears throat> Ito ah. Umpisa natin. Thank you po. Thank you. <clears throat> Maiksi lang po ha. And now, the end. Thank you po. The end na po. Tapos na po. Thank you. Tagal, grabe. Tagal na preparation. Okay ba? Salamat. Next.
<laughs> In fairness, mukhang may pa-comedy ano din, portion din si Gabby.
Oh. <laughs> Hindi, mahaba na nga yun eh. <laughs> Okay, so.
So, My Way. Gabby, inaawit mo talaga yung My Way. Ano pa?
Ah, hindi, hindi.
Ano pa? Seryoso? <laughs>
<laughs> Never ko kinanta yun.
Oh, ano yung mga kakantahin mo? Anong sample ng mga song?
Ang dami kasi actually sa pag nanonood tayo o nasa karaoke tayo. Nagpupunta ka ba sa mga karaoke, ano?
Yeah.
Ang dami-daming choice talaga. Actually, may...
Hindi, ikaw yung mga personal mo.
Anong gusto niyong kantahin ko? Para yun na lang. Gusto niyo isulat niyo sa kapirasong papel para hindi kayo
Kakanta ka din ba ng mga new songs, Gab?
Oh, may mga new songs yan.
Oo. Like ano?
Hindi, kung nahihiya kayo, yan, may papel naman, isulat niyo lang para basahin ko lang.
Seryoso?
Yeah.
<laughs> Aawitin.
Mga next year, kakantahin ko na yan. Pag-aaralan ko yan.
<laughs>
<laughs> Hindi nga, hindi nga. Maraming maraming kanta.
Oo.
Ikaw lang ang aking mahal.
Ah.
Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Hindi, tinutula ko lang. <laughs>
Pero alam mo, in fairness, maganda rin naman boses mo, Gabby. Ano yan, nasanay ba yan nung nasa States ka na nagko-concert ka madalas noong araw?
Oh, nung nasa Amerika kasi ako, pinakanta ako ni, ano, ng isang kanta. Eh, ayoko talagang kumanta. Yung Happy Birthday nga, hindi ko mabuo eh. Ngayon, kayang-kaya ko na. Yun ang una kong pinag-aralan. At saka, yung lola ko Kapampangan. Kaya, habang pinapatulog niya ako, yun ang naaalala ko, kinakanta niya sa akin. Sila, Sharon, Kapampangan din sila, di ba? Kaya nagkasundo kami sa pagkain. Nag-enjoy ko. Pero yung kanta, hindi ko makalimutan. Atin ku pung singsing, metung yang timpukan. O, ikaw, tuloy mo. Ama na ke iti, sinong Kapampangan? Keng indung ibatan, sangkan keng sinino. Kakanan mewala ya iti, e ku kamalayan. Oh, yan po. Yan ang aking favorite song. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun, pero <laughs> at least maganda siyang pakinggan. Dahil naalala ko yung lola ko, yun ang kinakanta sa akin. Yan lang po.
Okay, last question ko na.